Kumusta? Ako si Dr. Hari Prasad. Ako ay Senior Consultant sa Internal Medicine at Diabetes sa Apollo Hospitals. Ngayon, nais kong bigyang diin ng kaunti at mas detalyado ang tungkol sa diabetes bilang isang hindi nakakahawang sakit. Alam naman natin na ang diabetes ay nakakabahalang tumataas sa ating bansa at maging sa buong mundo. Nakikita natin na may humigit kumulang 500 milyong pasyente ng diabetes sa buong mundo. Kung titingnan natin ng mas detalyado ang epidemiolohiya ng diabetes, napag-alaman natin na ang pagtaas ng bilang ay dulot ng urbanisasyon at pati na rin ng sedentaryong pamumuhay. Kasama pa rito, idagdag mo pa ang tumatandang populasyon. Kaya nakikita natin na maraming tumatandang populasyon ang nadaragdag sa bilang ng mga may diabetes sa buong mundo. Kaya ang mahalaga sa panahong ito ay ang maagap na pagtukoy ng pasyenteng may diabetes. Kaya itinuturing natin ang diabetes bilang isang non-communicable disease. Maaaring ito ay dulot ng isang genetic na katangian kung saan ang isang tao ay may namamanang predisposisyon at maaaring magkaroon ng diabetes. O maaari rin itong sanhi ng labis na katabaan o iba pang mga salik sa kapaligiran tulad ng kakulangan sa pisikal na aktibidad o pagkain ng mataas sa calorie na nagtutulak sa isang tao na maging diabetic. Kaya sa ngayon, sa simula pa lang, ang talagang kailangan natin ay ang magsagawa ng screening sa bawat individual. Ang sino mang higit sa 30 o 35 taong gulang na mataas ang posibilidad o may genetic na katangian o predisposisyon na magkaroon ng diabetes ay kailangang sumailalim sa screening sa edad na 30 o 35. Mula noon, dapat itong gawin taon-taon o minsan kada 2 taon. Pagkatapos, ang mga obese, may kasaysayan ng diabetes sa pamilya at mga babaeng nagkaroon ng gestational diabetes o diabetes habang buntis na tinatawag na gestational diabetes, kailangang sumailalim sa screening at regular follow-up sa mga susunod na taon lampas sa edad na 30 hanggang 35. Kaya ang maagang screening para sa diabetes ay nakakatulong upang matukoy ang mga individual na may mataas na panganib bago pa sila magka-diabetes. Kaya kapag natukoy mo sila ng maaga, halimbawa, kung natukoy sila sa maagang pre-diabetic na yugto, maaari mo pa silang hikayatin na sumailalim sa mas agresibong pagbabago ng pamumuhay pagdating sa pagkain, pisikal na aktibidad at pagbabawas ng timbang na maaaring magpanatili sa kanila sa pre-diabetic na estado o kaya'y mailagay pa sila sa diabetic remission phase kung saan mananatili silang hindi diabetic nang hindi nangangailangan ng gamot o komplikasyon. Lahat ng mga ito ay maaaring maiwasan. Kaya maaari pa rin silang manatili sa isang yugto kung saan hindi pa nila kailangan ng gamot at maaaring maiwasan ang paglitaw ng mga komplikasyon. Ito ang papel o kamalayan na dapat ipalaganap sa publiko at lalo na sa mga individual na may mataas na panganib, mga nakatatanda, upang sila ay masuri ng maaga at maiwasan ang pagsisimula ng diabetes. At kahit na matukoy silang may diabetes o hindi pa natutukoy na may diabetes, ginagamot natin sila agad.
Bakit kailangan silang gamutin agad? Upang maiwasan mo ang paglitaw ng mga komplikasyon. Ang diabetes ay hindi lang basta numero. Hindi natin ginagamot ang mga numero. Sinusubukan nating pigilan ang paglitaw ng mga komplikasyon. Maaaring ito ay maliit na komplikasyon tulad ng microvascular complications, diabetic neuropathy, nephropathy, o komplikasyon sa mata tulad ng retinopathy, o malalaking komplikasyon tulad ng sakit sa puso, atherosclerotic cardiac disease, stroke, o problemang may kinalaman sa paa, peripheral vascular disease. Kaya bakit napakahalaga nito bilang isang kamalayan o sa buong mundo upang maiwasan ang paglitaw ng mga komplikasyon? Una sa lahat, magdudulot ito ng malaking pasanin, pinansyal at pangkalusugan, hindi lamang sa indibidwal, kundi pati na rin sa pamilya, sa estado, sa bansa, at maging sa buong mundo. Mababawasan din nito ang reserba ng mga aktibong indibidwal. Kung ang isang tao ay natukoy na may diabetes at may komplikasyon, mababawasan nito ang reserba o kalidad ng buhay ng isang indibidwal na magreresulta sa pagbaba ng produksyon o produktibidad ng isang kabataang indibidwal. Kaya lahat ng ito ay maaaring maiwasan kung ang isang tao ay matutukoy ng maaga at masimulan agad sa mga gamot kung kinakailangan at sa tamang oras. Oh, iyan ang papel ng maagang pagtuklas ng mga hindi nakakahawang sakit, lalo na ang diabetes, at higit pa rito pati na rin ang alta presyon dahil kadalasan ay magkasabay silang nangyayari. Kaya kung matutukoy natin sila ng mas maaga, maiiwasan natin ang pagsisimula ng mga komplikasyon at matutulungan ang tao na mamuhay ng malusog, at kasabay nito ay masisiguro rin natin na ang paglitaw ng mga komplikasyon ay maaaring maiwasan. Sa Apollo Hospitals, nag-aalok kami ng ganitong screening sa pamamagitan ng malawakang health checkups kung saan natutukoy namin ng maaga ang mga indibidwal na may mataas na panganib. Hindi lang ang mga indibidwal na may mataas na panganib, kundi pati ang mga kamag-anak nila ay sinusuri rin ng maaga upang matukoy agad, masimulan agad ang gamutan at masuri sila para sa mga komplikasyon. Kung mayroong hindi natutukoy na komplikasyon na tiyak na naroroon, maaari itong matukoy ng maaga upang maiwasan ang paglala ng mga komplikasyong ito, mapabagal ang pag-usad ng komplikasyon at sa gayon ay matutulungan silang mamuhay ng malusog sa pangmatagalan. Salamat po.